Okay, kaya pala nagkakasorted. Pinaggagawa ng mga gumawa nito. Parang mali yung tapping ng switch. Parang mali yung tapping ng switch eh. Kakatapos lang gumawa ng Ace na AC 205N. Bali ito. Next natin ito, Trident CA7. Puro tayo maliliit ngayon. Puro mga 2RU yung mga pumapasok. May next pa ako dito, CA5 naman. Shoutout muna sa may-ari nito na pinagkatiwalaan tayo na gawin yung unit nila. Taga Ugong nang yata to. <laughs> Maraming maraming salamat, Migo, sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin ah. Ito na naman tayo. iMix na CE4. Pinagpraktisan din ng tropa niya. Ito, same din ang nangyari dito. Ang kwento ay ganun din, halos same lang na pinagawa. Tapos wala daw, hanggang sa natuluyan na naman daw. Okay, baka sabihin na naman naninira tayo. Bali, tiradahin na lang natin agad to. Hindi ko na siya ipa-plug in kasi may mga kwento si Bossing na pumuputok daw yung fuse sa may AC line niya. Kaya gagawin natin, buksan muna natin, tapos tingnan natin kung ano mga pinaggagawa dun sa loob. Okay? Nabaklas na natin yung takip niya. And then, ito yung bumungad sa atin, oh. Nakakalas tong supply, AC line. Tapos, ang sabi ni Bossing, pumutok daw yung thermistor dito. Tapos, umorder daw siya, yung 10D25, ang nilagay niya is 20D20. <laughs> Okay na iba yung lagay. Okay, pero wala naman problema dyan. Ang pinaka problema ay pumuputok na yung fuse dito sa AC line kapag kinabit niya ito. Malamang nagkabaliktad siya ng pagkakabit dyan. Bayin natin yung linya kung saan supply. Ito out na niya ito eh. Out ito. Tapos itong switch. Tama naman to ah. Ito to. Dapat dito. Kakalam ko tsaka dito lang to eh. Yan. Ito lang yan. Dalawa. Tapos ito yung out. Okay. Malaman natin yan mamaya kapag may bulb naman tayo eh. Tapos tingnan natin yung fuse dito. Kung bakit sabi niya ay pumutok daw. Tingnan natin kung may fuse pa to dito. Natin ha. Natin kung may fuse pa or wala na.
Ay, puta, sira na yung kanya, oh. Sira na yung, tinga lang, ayusin natin, bambira. Wala na, nasira na yung kanya. Nasira na yung lagayan ng fuse holder niya, pambira, oh. Tanggal na yung spring, eh, oh. Nagkaganda kalas na yung kanya, pambira naman, oh. Dapat kasi, hirap kasi pag nagdi-DIY, oh, kaya pala, jinumper na nila to, oh. Eh, nako. Sige, i-jump muna natin pansamantala to. Tapos, mamaya lagyan natin ng panibagong fuse line na lang. Wala na, sira na yung... Sira na. Kaya pala naka-wire ito. Okay, kaya pala nagkakasorted. Pinaggagawa ng mga gumawa nito. Kaya mahirap talaga eh. Kaya lagi ko sinasabi, yan, kung magdi-DIY lang din naman na alanganin, huwag nyo nang galawin kasi masisisi at masisisi kayo na may-ari. Di ba? Kung alanganin kayo na mukhang di nyo kayanin, i-kuwan na lang, i-pass na lang, tapos sa iba na lang ipagawa, di ba? Hindi naman tayo kumbaga nang sisisi dahil galing din naman tayo sa ganong sistema, yung pagpapractice. Pero dapat mag-practice kayo yung sarili nyo munang gamit. Pero pag hindi pa, wag na muna kasi baka problema yung kasunod na gagawa, tapos papagalitan pa kayo ng may-ari, ichichismis kayo. Parang mali yung tapping ng switch. Parang mali yung tapping ng switch eh. Ayos na natin. Mali yung tapping. Tama pala, putol pala talaga ito. Sa factory pala, mali yung pagka-diagram nila. Sadyang putol pala talaga dapat to. Putol dito. Putol. Uy, hirap naman ito. Yan. Putol pala talaga ito. Kabilaan. Kasi wala yan eh. Yung isang linya na to, in. Dapat dire-diretso lang yan. Dadaan pala siya ng relay ito to. Papasok siya dyan. Pasok dito. Tapos yung isang linya, ito yung papasok siya, hinto. Tapos dadaan ng switch. Pasok siya dito sa switch. Pag on mo, magti-trigger, saka papasok yung supply dito. Okay, yan na yung out niya. Magiging dalawa. Ang ginawa kanina, dito, tsaka dito. Short yan. Short. Di pwede. Yan o, ginawa kasi, di ba? Yung isang paa na to ng switch, or isang linya ng switch, dito nilagay na easy easy, short. Putok yan. Ngayon, ito magiging kalabasan niya. Hindi ko pala sinalpak yung kwan, hindi ko sinalpak pala yung transformer sana dahil parang may shorted sa output na. Okay, pero sige, balik natin. Okay. May shortage siya eh, kaya binunot ko yung mga supply oh. Ngayon, balik natin yung transformer niya para makita nyo.
Para madrain sana yung kwan, kapasitor. Okay, kasalpak na yan. Ngayon, plug in natin. Okay, plug in ko. Oh, wala na siyang power, di ba? Wala nang short. Tapos ito yung switch, oh. On ko. Ayan. Mandar yung fan, no? Okay. Kaso hindi nag-relay ito. Malamang mali yung kwan dyan. Mali yung ginamit eh. 2020, 2020, ang tagal ng delay niyan. Palitan natin ng 10D. Palitan natin ng 10D25. Palit natin ito, malaki ito yung. Yan, ito ipamalit natin ito, second hand itong isa. Kasi ito, brand new ito. 10D25 ang papalit natin. Tanggalin natin yan, mali yan. Pinalitan na natin. Mas malaki pinalit natin dito, 2025 to. Ang problema, ayaw mag-relay. Alam niyo kung bakit ayaw mag-relay? Kasi ito yung supply na to, akyat dapat to dito. Dito, siya magpapagana ng soft start galing doon sa may isang channel. Ang problema, tingnan nyo naman ginawa, oh. Kaya pa sabi ko, ba't lang supply? Yan, oh, kinutkot to dito, oh. Kinutkot, oh. Wala na yung socket, oh. Wala na. Ngayon, pag dito mo siya ilagay sa may kabilang side, kasi paras lang to eh. Tanggalin natin to, ha. Tanggalin natin, lagay natin siya dito. Tapos, plug in natin. Magagana yung soft start ko natin. Nag-trigger ang relay na yon. Nag-trigger yung relay dito sa soft start. Ulit. <clears throat> Ulitin natin. Oh, yan. Nag-trigger siya, oh. Ibig sabihin, may problema doon sa may supply. Binalik ko na kasi nagnormal na yung soft start natin. Kaso wala pa rin indicator dito. Parang dito sa amplifier yung problema sa may protect section niya. Alam niyo bakit ayaw kanina gumana? Baliktad yung supply pala. Ang tutok pa ganun sa kabila. Sa kabila. Dapat pa baliktad siyang ganyan, no? Pambihira naman kasi, oh. Baliktad yung salang. Ngayon, didikitan ko ng sealant mamaya para hindi siya gumalaw-galaw. Yung isa kasi nito, pa ganun. Yung dito naman, pabaliktad, dapat ganyan siya, oh. Ngayon, tingnan nyo, oh. Ngayon, ito siya, oh. O, ayan, nag-soft start. Oh, nag-relay dalawa. Pero yung indicator, wala pa rin dito. Buo yan, ha. Na-check ko na yung ilaw, buo yan. Gumagana. Umilaw siya. Pero wala, ayaw gumana, yung alaw umilaw. Ibig sabihin, baka dito na sa may amplifier stage ang may problema. Okay? Or sa may relay section niya. Baklasin natin tong channel.
Sige, baklasin natin channel 1. Ganun din naman, i-fix bias pa rin naman natin to. Kasi isa pa sa problema nito, nung una daw, is umiinit lang ito. Sabi ni Bossing, umiinit lang. Tapos dinala sa tropa, hindi ko alam kung sino yung gumawa, dinala. Hanggang sa, ayan, binugbog. Na sabi ko, dapat pag ganun ng sira na umiinit lang, nagpo-protect, dapat nasa trimmer lang yung problema dyan. Nasa trimmer lang sana yan. Ang ginawa, eh, kinarati ng todo ito. Ito na, binaklas ko na yung channel 1 and 2. Ngayon, binalik ko yung supply, ah. Balik ko yung supply. Tingnan natin kung, sabi ko kanina, parang may shorted eh. On natin. Ay, meron talaga oh. Di ba? <laughs> Ay, nako, anong channel natin? Mamaya nagkabaliktad to eh. Channel 1. Ang channel 2, inangat ko ah. Natin. Meron. Balik natin to. Tapos bunutin natin to. On natin. Okay. Nag-goods. Sa channel 2, nagnormal. May shorted dito. May shorted dito. Yan sinasabi ko kanina, sabi ko parang umilaw yung bulb. Okay. Naging okay na yung soft start natin. Nagnormal na. Ano na lang problemahin natin? Ito, troubleshoot natin to. Punta tayo kagad sa may fast recovery diode niya. <laughs> Bugbog sarado tong ampli na to. Okay, shorted dito. Short. As dito. Nga, mga dalawang channel talaga oh. Mukhang dalawang channel talaga yung MOSFET. Oh, shorted din oh. Tapos dito sa kabila, shorted. Pati dalawang MOSFET sira din eh. Ay, nako na lang. Ayan. Ano pa ba gagawin natin dyan? Katingin na natin tong paa ng mga emitter na to. Tapos itong check natin tong dalawang MOSFET to. Sibak. Tamad tayo eh. <laughs> Pinutol natin ayan oh, paa ng kanya no, paa ng emitter yan. Papuntahin dito sa bloke. Ayan, putol, putol, putol. Lahat hanggang dito. Ito kasi drive na to eh. Bihira na masira to. Ngayon, meron ako nakita ang sira ito. Isa, yung lagyan ko ng ikis oh. Tapos sa kabilang side, ito. Yan yung may ikis na to. Putol din yan ha, lahat ng emitter niya na. Tapos, halatang kwan talaga to, yung gumawa nito. Hindi ko alam kung nagsisinungaling na si Bossing eh. Baka mamaya, kukwento tayo na kapwa natin technician yung gumawa. Yung pala si Bossing lang yung nagdi-DIY dito. Tingnan nyo naman yung sapin, no. Napakaliit to.
Transistor yan ha, napakaliit oh. Kita nyo, yung mika nyo. Oh. Tapos, siguro pinaghati-hati dahil, alam nyo, ito, hinati dito. Hindi naman kayo lagyan ng sapin yan eh, kasi pure silicone yan. Tapos itong thermal sensor, nilagyan ng meca na hindi naman kailangan lagyan na yan. Ito sa may diode, nilagyan din ng sapin. Nilagyan ng sapin na hindi na kailangan kasi pure silicone yan. Tapos ang ginawa oh, sa mga meca oh, pinagputol-putol, pinaghati-hati. Eh, shorted ang labas yan. Mga pinaghati-hati oh. Pansin ko kanina oh. Masilipin natin sa may kabilang side kung ganun din ginawa. Ya, dito, nilagyan din oh. Meron ding sapin to, meron ding sapin. Na hindi na kailangan lagyan ng sapin yan. Ay, nako naman, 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 naman. Ngayon, tanggalin natin tong isa. Ito shorted dito eh. Ito, ito. Tapos sira, itong MOSFET. Shorted to. Hindi ko na ipakita sa inyo. Wala, haba lang yung oras natin eh. Shorted tong dalawang MOSFET. Tapos, yung output na dito, tsaka ito. Ito, tsaka ito. Ayun, check natin nga. Tingnan natin kung may short pa yung kuha natin. May short pa kaya to? Ah, mukhang mayroon pa dahil hindi pa natin natanggal pala yung output. Okay, tanggalin muna natin yung output na sa sira. Tinanggal ko na yung output na nasira. Ayan ah, dalawa. Tapos isa pa sa tinitingnan ko kung bakit siguro nasibak to. Dahil yung sapin nga. Ito, inangat ko. Tinanggal ko yung sapin. Napakaliit eh oh. Ito lang yung sinapin na ano, nilagay oh. Maliit na yan, nakalagay dito. Kaya pag tinis mo yung kolektor sa may sink, sayad. Pinaghati-hati pa naman yung meka eh. Kaya inangat ko nga siya muna oh. Mamaya ko nalagyan yan. Kapag maging normal na. Okay, gagawin natin dito ay check natin to. Kailangan mawala yung shorted dito. Okay, mukhang wala na. Hindi na siya sumagad eh. Reverse natin. Okay, wala na oh. Okay, kabilang side. Hindi na siya shorted. Tapos, oh. Okay na. Ayan, nawala na yung nawala na yung mga shorted. Gagawin natin ay palitan natin muna tong MOSFET. Palitan natin tong MOSFET kasi yan pinaka-importante. MOSFET, tapos lagyan natin ng sapin to, i-sync natin. Tapos balik natin yung mga pinapuputol natin. Tapos testing natin or i-fix natin agad kasi meron isa dito na umiinit daw. Malamang ito yun. I-fix natin agad. Okay? Naglagay na tayo ng MOSFET. Ito and then ito. MOSFET na stock niyan ay alam ko kwanto eh. 250 yata to. 250 N. Ah, 260 N din. 260 N din pala to. Kala ko 250 lang. 260 N. Okay, 260 N din. Ayun, lagay natin. 260 N din yan.
Yan, bago. Tapos yung isa kanina, nalagyan natin ng sapin na. Lagay na tayo ng sapin ng maayos. Ano ba yun? Ah, ito yata yun. Tapos yan oh, maganda yung sapin natin. Dami nating mika rito. Mamaya na lang natin dagdagan ng output ito. Ito yung tinanggal natin oh. Tapos ang bandang isa. Ah, dito magharapan pala siya. Dito tsaka dito. Okay, nag-fix bias tayo ah. Ito nga, di pa nakaayos ng maayos yung pa natin oh. Naka-fix na yan. 2.7K. Yan, 2.7K. Ngayon, on natin, tingnan natin kung may bias siya or wala. Okay. Hindi naman nakailaw yung fault nyo. Ngayon, harap ka dito. Wala na shorted ah. Tapos, mag-tester tayo ng biasing, syempre. Okay, meron na. Naka-reverse lang. Naka-reverse lang siya. Ayun oh, nasa 0.26. Binababaan ko talaga sadya to. Ang nasa 0.26, 25 lang kasi alam mo naman, medyo mabilis uminit to. Ayan oh, goods na siya oh. Diba dito yan oh. Tapos dito, yan oh. Normal na. Tapos dito sa may stock niya, sa may kabila na hindi pa natin ginalaw. Oh, sobrang baba dito. Bagay, hindi na kasi nakakalibrate yan. Palitin na tong kwan. Yung, or hindi pa na i-fix bias kasi ito eh. Ah, reverse naman tong lintik na to. Okay, dito. Baba oh. <laughs> Okay, gagawin pa rin naman natin yan. Sa ngayon, okay na tong, ay, yung ilaw pa pala no. Sige, dagdagan ko muna ng output to. Dagdag tayo ng output dito, dito. Tsaka yun, tapos yung ilaw, kailangan mapagana natin yung ilaw niya rito. Pa-normal natin yung ilaw, pambihira na yan. Pinaklas ko na naman ulit itong front panel. Kulit ng gumawa nito. Baliktad pala itong sakit na naman oh. Kung doon ka sa kabila kanina, baliktad din. Ngayon, baliktad na naman to dito. Dapat yung arrow niya, katulad dito sa may kabila oh. Yung buka niya dito, yung may biak. Dapat pa ganun siya. Dapat pa ganito siya oh. Yan, dapat oh, may arrow na nga siya oh, may guide na oh. Ang nangyari, pag ganun siya. Baliktad, di ko rin napansin kanina. Sabi ko, binagpalit ko yung itong sakit, nilagay ko siya dito. Yung ito, galing dito sa channel 1 oh. Nilagay ko siya dito, umilaw. Sabi ko, baliktad, baliktad yata. Ngayon yung nandito na sakit, yun sa channel 2 na good. Nilagay ko siya dito, hindi umilaw. Yung sabi ko, duda na ako ah. Baliktad na naman. Dapat pag ganito siya oh. Pambihira talaga oh. Binalik ko na yung front panel.
Tapos, ito, Phoenix bias ko na rin tong channel 2 para hindi na humaba yung oras natin kasi ganun lang din naman eh. Kung ano yung proseso dito, yun lang din naman gagawin natin eh. 2.7 din yan. Ayan o. 2.7. 2.7 din yan. Okay, nakabalik na to. O, ayusin natin. Pabalik na yung front panel. Kagabaliktad-baliktad pala yung banat nila dito eh. Tapos, naglagay na ako ng speaker. Yan ang lagay ng speaker. Tapos meron ng audio input. Laptop natin gumagana. O natin, tingnan nyo mangyari oh. Yan, working na siya oh. Nagkabaliktad yung socket. Baliktad dito. Baliktad doon. Tapos yung dito, pati yung switch dito, kung saan saan na sinampa. Bira oh. <laughs> Meron pa tayong kulang dito. Alam nyo kung anong kulang? Yung switch niyan, ay yung fuse niyan, wala na, hindi natin magamit yan kasi sira na. Mamaya, maglalagay na lang tayo ng DIY na fuse. Yung ginagamit natin na fuse box, yun na lang gamitin natin dyan kasi sa wala sang fuse. Okay? Laptop natin gumagana. Isang high, isang bass na yung gawain, no? Ngayon, yan, ito yung channel 1 yung nirepair natin, ha. Okay, ito channel 2, bass to. Ayun, oh. Buti hindi nadali itong <laughs> back panel, oh. Masama yung nadali yung back panel. Okay, may audio na, parehas. Bali, dalawang output, dalawang MOSFET. Tapos, oh, ito na, maglagay na ako ng fuse dyan para matapos na yung video natin. Ganito yung ginawa nating diskarte. Kaysa hindi malagyan ng fuse yan. Sinira kasi nila yung fuse box niya eh. Ito na lang, oh, dito na sa loob yung fuse. Yung ginagamit natin na fuse na yung sa may LX20. Yan, ito ginamit natin, oh. Sinalang na lang natin dito. Ang problema niyan, kapag bumigay, tatanggalin na lang talaga yung takip. Bagay, kapag bumigay naman yung fuse, ibig sabihin may problema eh. Yan na lang, oh. Okay na yan, kaysa wala. Di ba? Tapos, oh, on natin ulit. Okay. Isang audio pa. Para makapag-outro na tayo. Lagi ako nagsasabi talaga na magdi-DIY kayo, mag-ingat. Kasi kawawa tayo. Kawawa yung kasunod na gagawa.
Okay, working na, dalawang channel. Hanggang dito na lang ah. Sir ng taga Ugong, Valenzuela. Bali, okay na itong Trident na CA7 mo ah. Maraming maraming <laughs> maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Woo! <laughs> And then, dahil umabot ko sa part ng video natin na ito, naway nakapagbigay ideya ako sa inyo kung paano gawin. Tulad dito, yung mga step by step, sundan nyo lang yan. Kahit maliit na bagay yan, makakuha kayo ng diskarte. Pag pinagsama-sama mo yan, eh, laking tulong na yan, di ba? Okay, at hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, subscribe ka naman dyan sa may YouTube channel natin. Pindutin mo yung subscribe, pindutin mo yung bell button, select mo yung all. Ayan, kapag napindot mo na lahat-lahat yan, manonotified ka kapag meron tayong bago tayong upload na video. Nag-upload tayo ng video isang beses, dalawang beses kada araw. God bless and then peace sa atin lahat.